Sampung kahulugan ng buwaya sa panaginip. Una, umaatake ang buwaya sa iyo sa panaginip. Ito ay sumisimbolo ng mga pagsubok, pangamba o mga hindi inaasahang hamon sa buhay. Ito rin ay nagpapahiwatig ng mga taong mapanlinlang o mapanakit sa paligid mo na kailangan mong bantayan. Pangalawa, kinagat ka ng buwaya sa panaginip. Ito ay nagpapahiwatig ng mga taong hindi mabuti sa paligid mo. Ito rin ay isang paalala na mag-ingat sa mga taong nagtuturing sa iyo ng hindi mabuti o nagtatangkang saktan ka. Pangatlo, hinabol ka ng buwaya sa panaginip. Ito ay nagpapahiwatig ng iyong kakayahan na harapin at malampasan ang mga hamon sa buhay. Ito ay isang paalala na maging handa sa mga pagsubok at maging matapang sa pagharap sa mga hamon at mga pagbabago. Pang-apat, nakipag-away ka ng buwaya sa panaginip. Ito ay nangangahulugan ng pagsubok na hinaharap sa totoong buhay at ang kakayahan ng isang tao na harapin at malabanan ang mga hamon o mga hadlang. Ito rin ay sumisimbolo ng lakas ng loob, determinasyon at kakayahan na malampasan ang mga mapanganib na sitwasyon. Panglima, kinain ka ng buwaya sa panaginip. Ito ay nagpapahiwatig ng paglilinis o pagtanggal ng mga bagay na hindi na makabuluhan o hindi na nakakatulong sa iyong buhay. Ito ay isang tanda ng pagbabago at pagpapalaya sa mga bagay na nakakasagabal sa iyong personal na pag-unlad at paglago. Pang-anim, ang pagkain ng karne ng buwaya sa panaginip. Ito ay nagpapahiwatig na makatanggap ka ng blessings na hindi mo inaasahan. Ito rin ay nagpapahiwatig ng bagong posisyon, promotion sa trabaho. Pangpito, pinatay mo ang buwaya sa panaginip. Ito ay sumisimbolo ng pagtatapos ng mga pagsubok o hamon sa buhay, paglaya mula sa mga negatibong impluwensya o paglilinis ng sarili mula sa mga bagay na hindi nakakabuti. Ito ay maaaring maging isang senyalis ng pagbabago at pag-asa sa hinaharap. Pangwalo, nakakita ka ng baby crocodile sa panaginip. Ito ay sumisimbolo ng mga bagong simula o mga oportunidad sa iyong buhay. Ito rin ay nagsasaad ng pagkakataon para sa pag-unlad, paglago at pagbabago. Ito ay nagpapahiwatig din ng pagiging handa at kakayahang harapin ang mga bagong karanasan o hamon sa iyong buhay. Pangsiyam, malaking buwaya sa panaginip. Ito ay nagpapahiwatig ng pagnanais na matupad ang isang layunin, pagtanggap sa sarili o maging pag-unawa sa mga kaganapan sa buhay. Ito rin ay nagpapahiwatig ng pagiging matapang, pagiging mapanlaban o kahandaan sa mga hamon ng buhay. Pangsampu, ang pagpapaamo ng buwaya sa panaginip. Ito ay nangangahulugan na makakasundo mo ang iyong kaaway sa katotohanan, ngunit hindi magtatagal. Mananatili pa rin siyang kaaway para sa iyo. Tandaan ito, huwag gumawa ng mga illusion at huwag maging mahina.
Yun lang po mga kaibigan. So please do subscribe and hit the notification bell para ma-update po kayo sa susunod na mga videos. Maraming salamat.